So what's up mga idol, nandito tayo sa garden sa farmland na tayo'y magtatanim ng kalamismis o sa Bisaya karabantos. Yan mga idol, pa-share naman dyan at paki-like at paki-comment sa comment section nang di pa nakapalo-palo na what's up. Ayan mga idol, manood kayo. Yan, lalagyan ko ng fertilizer mga idol. Lagyan natin ng fertilizer bago itanim. Ayan mga idol. Yan mga idol, maraming salamat sa inyong mga suporta. Yan, araw ng linggo ngayon mga idol. Happy Sunday sa inyong lahat. Sipag lang tayo mga idol. Yan mga idol. At ating haluin. Haluin natin. Reshuffle natin mga idol para magandang pananim, mataba. Dahil may organic. Ganun lang mga idol ang gagawin nyo pag kayo magtanim. Yan. Ito mga idol, iti ng manok, pwede rin yung tae ng kalabaw o baka. Yan, pwede rin yun mga idol. Tanim na natin ito mga idol ang karabantos o kalamismis. Yan mga idol. Ganun lang ang aming proseso mga idol sa pagtatanim. Ayan. Ganyan lang. Yan mga idol. Dandahanin natin para di siya madurog ang kanyang lupa sa may ugat. Ganyan lang mga idol. Ito ulit mga idol. Haluin natin ulit. Ayan mga idol at maraming salamat at bye bye.